Yan. Magpapakulo po tayo ng talbos ng kamote. Yan. After two minutes, hanguin na po natin, ano? Hindi dapat sumusobra ang pagluluto, ang pagluluto sa mga ganitong greens para hindi mawawala ang nutrients. Ayan. Set aside muna natin. Ayan. Set aside muna natin ating talbos ng kamote. Init na yung ating kawali. Mantika, lagyan na natin ating daing na bangus. Baliktarin na natin, ano? Para crispy. Ayan. Hanguin na po natin, ano? Mm, crispy. There.